Magandang morning sa inyong lahat! Buongiorno a tutti! Ito na naman po ang inyong Lolang Makulit nagbabalik. Meron lang po ako sa inyong isi-share na impormasyon. Paki-share na lang po ang ating video para makatulong din po ito sa iba. Dahil ang ibabalita ko po ngayon is about in-stream ads. Yes, in-stream ads. Alam niyo naman ngayon sa in-stream ads, maganda ngayon ang kitaan. Kaya ito ang isi-share ko sa inyo. Alam nyo ba na ang in-stream ad tools ay maaaring bawiin o maaaring mawala? Dahil kung hindi nyo makukomplete ang mga requirements na hinihingi ni Meta na five K followers, sixty K minutes view, at saka five long eligible video in a month, maaari niyang bawiin ang inyong tools or in-stream ad tools. Yes, narinig niyo po itong sinasabi ko. Totoo po ito. Alam ko, lahat po tayo hirap na hirap buuin ang sixty K minutes view. Kaya kung ako po sa inyo, be consistent sa pag-upload ng mga videos at kung maaari, dagdagan mo na rin, mag-live ka. Sipagan mo mag-live para mas lalong dumami ang iyong mga viewers at madagdagan ang iyong sixty K minutes view. Remember, meron lang siyang binigay na palu-, palugit na two months or sixty days para mabuo natin ang sixty K minutes view. Dahil kung hindi nyo agad ito mabubuo in a two months na binigay na palugit ni Meta, ang mangyayari po dito is mababawasan na mababawasan yung mga minutes view na meron na kayo dati. So, kung hindi kayo mag-upload, kung hindi kayo magiging consistent sa pag-upload nyo, maaari magtuloy-tuloy sa pagbaba ang inyong dati ng sixty K minutes view na pinaghirapan nyo. Kaya kung ako sa inyo, be consistent. Mag-upload po kayo na mag-upload ng mga interesting at engaging video para po mapuno ninyo ang sixty K minutes view na hinihinging requirements ni Meta. Dahil kung hindi po natin ito mabubuo, maaari po niyang tanggalin or bawiin ang in-stream ad tools. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-upload ka na. Alam ko, mahirap buuin. Kahit ako nung una, nahirapan din akong buuin. And thank God, napuno ko rin siya. Kaya sinishare ko sa inyo ang aking experience. Yes, monetize na po ako sa in-stream ads at saka sa ads on Reels. Kaya nga po ako nagsishare sa inyo ng aking mga experience dahil gusto ko ang lahat ma-monetize na para happy ang lahat. Kinakailangan i-share ko yung aking naging journey kung paano ako na-monetize dito sa in-stream ads at saka sa ads on Reels. I hope guys, nakatulong ito sa inyo. Pakishare mo na lang din para maging aware yung iba at nang hindi masayang ang kanilang pinaghirapan. Okay? Salamat sa panonood. Be safe everyone and God bless!